Ito ay isang larawan ni Monroe Isadore na kinunan sa kanyang kaarawan tatlong taon nang nakalipas. Si Isadore ay isang daan at pitong taong gulang, legal na bulag at mahina ang pandinig. Itong nakaraang Sabado, si Isadore ay binaril at pinatay ng isang SWAT team sa loob mismo ng sarili niyang bahay sa Pine Bluff, Arkansas sa Estados Unidos. Ayon sa mga ulat, rumisponde ang pulis nang magkulong si Isadore sa isang kwarto sa kanyang bahay. Ayon sa pulis, nang magpaputok ng baril si Isadore ay tumawag sila ng tulong mula sa SWAT team. Sa pamamagitan ng paggamit ng kamera ay nakumpirma ng SWAT team na may hawak na baril si Isadore. Sinundan nila ito ng paggamit ng tear gas upang makapasok sa kwarto at doon nila nabaril at napatay si Isadore. Buti na lang at may SWAT dahil kung talagang kailangan mong pumatay ng isang daan at pitong taong gulang na lalaki sa loob ng sarili niyang bahay, andyan ang SWAT para sa inyo.